Hi guys! Hello! So, andito naman si Inday Pangs niyo. Welcome to my new video. So, ngayon po ay share ko lang po sa inyo guys, sa mga hindi pa po alam kung paano po pagdugtong-dugtungin ang video gamit ang CapCut. So, let's go! So, ang unang gagawin natin guys is kailangan natin mag-download ng CapCut. So, ako kasi meron na ako. Naka-download na. Ayan. Click lang natin. At i-click lang natin itong new project. Click lang. At dito guys, mapupunta tayo dito sa ating uh, gallery. Pipili tayo ng video dito. Halimbawa, itong dalawa gusto na uh, idugtong natin. Ayan. Click lang natin. Tapos itong add, click. Tapos, i-click lang ang export. So, yan lang guys. So, ganyan lang guys, kadali. So, thank you for watching. Don't forget to subscribe and click the notification bell. Thank you. Bye.